So ayan, kasama natin si Chef Jed. Chef Jed. Ayan. Import. Ay, hindi ko alam kung import siya o ako yung import. Hindi ko alam.
Malay mo, ito yung import.
<laughs> Ayan, magluluto tayo ng sinabawang seafood ngayon. At syempre, una, kailangan nating magpakulo. Magpakulo ng ulo. Ay, ng ano. Ano gagawin? Ano gagawin, Chef? Goods na yan. Ito, na, na-blanch na natin yung mga ano, yung mga sari-saring seafood dyan. Kasama dyan yung tahong, talaba. Ay, may talaba ba? Wala, wala, no?
Kaya na, kagabi.
Tahong, ah, uh, crab, ah, uh, prawn, ah, uh, yung shell.
Tulog ako. Hindi pa, gabi-gabi nga, kailangan di ba yung pahinga? Hindi ko na, kung sa tagal, mapag-buhay kasi akala ko mo.
Parang yun lang. Mm. Yun lang kasi nabili natin sa market. Tapos, nalaga na rin natin yung ano,
Pag na, pag minsan pag-stay, kaya mga
ang tawag doon? Corn, sweet corn. And so, una natin gagawin, uh, ah, ginawa niya pala ni, ni Chef Jed.
transfer, transfer kasi ako.
Ayan, tutunawin niya yung butter.
Sa H R, di ako masyadong stress.
Ayan, tutunawin niya yung butter.
Kasi mga akong pera.
Front cam tayo, mga yun.
Kasi kasi drive-thru ka ah, eight seven ako doon.
Ayan.
Ay, doon ka sa drive.
Minsan, seven to nine nandun ako.
seven to nine ka doon?
Oo.
Sa drive.
Ah, mga ano tayo, nine thirty.
Kami naman kami magkano doon pagkain nila.
Mga nine thirty tayo. Mga nine thirty tayo pupunta doon.
Ano, ah, seven to nine, pero ano lang, twelve minsan.
Ano pa? Tao wala?
Hindi, nag-swap. Kasi pag mga gabi, ang dami, ang dami ng tao doon.
Halo na natin ito lahat ng hipon.
Hmm, pwede naman.
Ang mga
Ikaw, ikaw, ikaw yung ano yung chef eh. Huwag mo ko tanungin. <laughs>
Eh, ikaw na yung ano yun.
kaya yung mga nagbabayad.
Sige. Hindi, ano muna tayo ng ano, nung mga bawang, sibuyas. Yan. So, gigisa muna natin. Bawang at sibuyas. Yan, sabay na yan.
Kasi sa amin yung
Ay, hindi, mauna pala yung sibuyas. Tama ba?
Oh.
mga, nang,
Bakit nauna yung sibuyas, chef?
Para hindi masunog.
yung best.
Ay, ganon. Pag bawang ba, nasutunog agad?
Bawang mabilis masunog.
Mm, mas gusto ko yung ganon eh. May konting toasted. May konting toasting.
Tapos hindi
At syempre yung ating apoy ay minimal lang.
na rin
Tama ba? Mid-fire lang.
Ah, mag-fire lang. Para hindi masunog yung butter.
Ma- maaga pa yun. Tapos wala
So, yan. So, yan yung process.
wala na akalam sa amin kasi nga.
Haluin mo lang hanggang sa hanggang sa maging
yun na three months na yun.
Kaya,
Two months na rin.
ano ba kailangan?
si,
Ano kailangan, chef?
Sutay-sutay lang.
Ah, sutay-sutay lang daw.
hindi namin nabantayan kung sa online kasi siya.
Yan. Yan.
Ah, online.
Kaya,
Tapos susunod mo agad yung bawang? Hindi ba?
Hindi pa.
Ah, hindi pa. After ilang days?
After mga three three days.
Three days.
Hindi, hindi, hindi.
<laughs> Three days.
After mga five minutes.
Three minutes, ah, five minutes. Ayan. So ayan, okay lang. Yung tubig niya hanggang dito lang.
Oo, oh, konti lang.
Uh, almost up, almost up, no?
Um,
Mm, para ano lang, parang papabukay lang natin ng konti para pag inano natin siya dun sa sauce, nilagay natin, may makukuha pa tayong, may taste pa tayong makukuha.
Tatay ko ayaw
May flavor pa, tama ba?
Tama.
Ganun, ganun, ganun.
maniwala. Kailangan ko isama.
Sayang na iwanan natin yung ano, tripod natin. Sayang, sarap pala mag-vlog dito.
Pinag- O, ayun, oh, nasa iyo ko na.
Ayan, so,
Ano ko, ko namin sa maglaba. Ay, parang
Enjoy na magtrabaho.
ito, ayan, malapit na natin maluto.
lumalaki na kasi mga
Malapit na ba, chef?
Lapit na, malapit.
Malapit na?
buhay, lumalawak
Okay na siguro yan. Five minutes na.
tayo.
Tapos na.
Kaya nga eh.
Ayan. Nakapag five minutes na tayo. eight forty-eight na eh. Kanina, eight forty-eight, forty-three lang eh.
Masal,
Ayan, okay.
mga ganun.
Kailangan, kailangan maamoy mo yung aroma. No? Kailangan maamoy mo yung amoy ng bawang na tinotoast.
Nag-text sa akin kanina lang. Ah.
Pag naamoy mo yun, okay na. Goods na siya.
Sinabi,
So, ginamitan pala natin siya guys ng mga lods ng ano, uh, apat na bawang, ay apat na sibuyas, tapos dalawang ulo ng bawang. Kanya karami.
oo, kasi ano, di ba?
Basta
So, mas marami, mas masarap.
Oo, kami ang naman sa raw kami.
Tama ba, chef? Tama, tama.
Naglalay pa nga ako.
So, yun. Alam mo.
Ay, mo ma-push mo.
Oh, may bibenta pa ng ano, ate si si Ate Love.
Oo. Ano pa yun? Napaka-healthy. Ano?
Ate Love. Anong pangalan mo?
Ay, Sarah po.
Sa, taga saan ka?
twenty-six years old.
Oh, twenty-six years old.
twenty-six.
Saan ka nag-aaral?
Ah, ako hindi po ako nag-aaral. <laughs>
Bulakbol. Okay?
sabi, ay, sabi ko kay Lovely, gabihan niya magsarahan.
Oo.
Kasi pag wala tayo mabilihan ng pagkain, doon na lang tayo didire.
Pwede rin naman kahit na sarado, magsabi kayo.
Oh, chimkin lang. Chimkin lang.
Magsabi ka na.
Actually, kinakain ng mga puppies namin, ng mga babies namin, yung tatlo. Kinakain nila ay, ha?
Kalabasa.
Gulay.
Hmm.
Kalabasa, sitaw, sayote.
Ganon din naman yung kinakain ng mga alaga ko.
Hmm.
Oo.
Mas tipid kasi.
Kaya nga. Oo, may konting ano, sa minsan manok, minsan kailangan nila ng eh, ng kasi kasi yung isa, kaya si Wapi,
Kain na si Kuya Bob, kain na si Kuya Bob. At halo natin ng Sprite, syempre. Sprite! Baka naman. Sana all. At syempre, mag-iihaw din tayo. Since ano to, seafood boodle.
anak ng isa
Ayan, si Kuya Bob naman yung assign sa ano, sa pagluto ng mga pag-ihaw ng ating, anong tawag dyan Kuya Bob sa isda na yan?
sa ni Wapi. Yung anak kasi si Wapi muna, tapos kaya naging dalawa na sila. Tapos yung anak
Ito,
Oh, anong tawag dyan?
niya, nagkaroon ng anak na dalawa.
yellowfin,
Yellowfin. Paano mo nasabing yellowfin siya?
first class.
Ano yung, ano yung parang
Anak ng apo ni Wapi.
uh, identification niya?
Ayan, oh, ayan, dilaw.
Madidetermine. Ah, okay. Kaya pala tinawag na yellowfin.
Dilaw, kita mo dilaw. Diba, dilaw.
Nanganak ulit.
Hmm, ano yung common name niyan?
Nagdalawa pa kami
Common
Tatanong,
naiwan sa bahay.
name? Ha?
tatanong pa eh.
Ha?
Ha?
Papi na
Ano yung common name niyan?
Tatanong pa eh.
muna. Sabi mo,
Ano nga? Ano nga yung common name?
sabi mo sa akin,
Tambakol ito.
Tambakol? Ah, okay.
magkasundo lang kami.
Sa ano, yung English name, anong ano niya? Yellowfin, no?
Yellowfin nga, paulit-ulit eh. Alis ka na nga dito.
Scientific name, Kuya Bob.
Yun naman, hindi yun sa ano,
Ikaw alam mo?
Baka malito sila eh.
Ikaw alam mo?
na
Ako nga, hindi ko alam eh.
<laughs> Baka malito sila eh.
Tapos tatanungin mo ko.
Eh.
Dali.
<laughs> Kaya nga tinatanong kasi hindi ko alam.
Ay, mag-aral ka.
So anong gagawin natin? Paano mag paano tayo mag-iihaw?
Si Coco lang.
Anong anong pinaka-basic na kumbaga starter, starter ano?
Starter ano?
Hmm, ay ba, lilinisan mo.
Ano?
Anong isda yan?
Ito?
Kailangan talaga ano ka lang.
Oo.
Matambaka daw, sabi ng
Ako talaga kung ano yung
Hmm,
tindero.
ano, hindi ko iniisip pagkain nila, ingat na ingat
matambaka pala yan. Akala ko salay.
<laughs>
namin.
Iba ba yung salay?
Hindi ko rin alam eh.
Kaya sa inyo, na ganun din nagaluto ako.
Malay ko sa isda.
Nagbablog na ako ng ano, ng mga niluluto ko.
Ayan. So, balik tayo dito kay Kuya Jed.
Tapos sabi ko, problema sa amin, kasi sobrang hindi niya
Ayan, ginisa niya na yung ating prawns. Tama ba, prawns?
Oo.
maano, di ba?
Ayan.
Yun yung ano, yun yung advantage namin pagka, kasi bago papasok.
So, yan.
Either
So, ayan, bumuka na siya mga lods. Sabi, konti lang, pero bukang-buka na ata. No?
Okay na yan. At least hindi mo bumuka ng gusto.
Hindi, kasi yung hinahabol natin dun, sabi ni Chef Jed, yung ano,
Ba't tumatakbo?
mag-ano ka vitamin.
yung tawag dito, yung flavor, di ba?
Anong dog food niyo?
Favorite yan.
Ayan.
Eh, anong dog food niya, Pai?
Ha?
Hmm?
Anong dog food niya, Pai? Naga-dog food ba?
Na, hindi.
Hindi ako.
Huwag tayo magdo-dog food.
Kinuha ko lang yung dog food.
<laughs>
Ano tumawa din?
Oo nga, ano, hindi ko nag-gets no.
So talaga masyado kang witty, ha. So ayan, lalagay na natin yung ating secret flavor.
Hindi kaya nag-dog food. Dog food sa umaga, tapos kain sa gabi.
Actually, hindi na secret yan eh, no? Halos karamihan ginagamit na yan, di ba?
Oo.
Ah, uh, ubusin ba yan? Ayan, so yan, ganyan siya.
Sarap.
Tapos antayin mo lang kumulo, tama ba? Mas masarap ba yan pag buko?
Ako na yung
Pag buko?
pagbuko pwede rin, oo.
Pwede rin, di ba? Mas masarap ata pag buko juice eh.
Wow. Mga ganun kasi nagabili
Ayan siya.
Yung Sprite kasi may lemon na sa para wala nung ano,
minsan yung aming open. Ako.
Oo.
mabot na
Hindi ka na maglalime, no?
Siya.
Yun. So, yan. Yan siya. Hindi na ako yung nagluto, mga lods.
Kaya yung mga anak
I-slice ko pa ba to? Ay.
Iwaan mo na lang siguro, pre.
Wow, huwag na.
sa umaga.
Ano, Kuya Bob? Iwaan mo na lang, Kuya Bob.
Iwan ko na.
Yan, ito.
Yun yung marami.
Paano na lang. O, baka turo-turo tayo, di ba?
Maganda naman yung sa
Itong maliliit na isda, wag na.
Iihawin mo pa rin yan?
Puro ihaw daw yan, sabi ni Bossing.
Ah, sabi ni Bossing.
Ayun lang.
O, sige. Ya, oh, buntik.
Tanga.
So, yan. Busy-busy ang mga persons, no? Persons of interest. Yan. So, kita nyo naman kung gaano ka selan. Hands-on, napaka hands-on ni, ano, ni Kuya Bob Mas.
Malinis ang kamay ko.
Oo, siyempre, siyempre. Oo, alam naman natin. Nakatapos mo na mag-C R, di ba?
Tangay, ha?
Ay, di ba?
Grabe ka sa akin.
Yan.
Na malaki.
Ano chili garlic?
Ganyan siya. Ay, dito. Dito.
Eh, gusto ko kasi mga interior.
Wala akong chili garlic.
Dito lang.
Ay, may mga interest.
Ano lang, chili flakes lang.
Ayan, oh, chili flakes lang. Chili flakes lang.
Chili flakes lang.
Okay na yan. Huwag masyado maanghang kasi may bata tayong ano kasama.
So, ayan na siya. Ayan na siya ngayon, mga lods. No, paano yung sauce? Yun na yun.
Oh, yun na yun.
Kasama na yun doon?
Oo.
Flavored na yun.
Keyboard na yun.
Gagawa si Wapi tumatakbo na yung pagkain hanggang ngayon.
Ah, okay. Sana yung ano natin? Hipon.
Pero wala.
Diyan lang sa tabi-tabi.
Oo. Hawakan mo ito.
Grabe. Wala akong pot holder. So, pot holder natin.
Ah, sino, sino?
Para mahalukay natin.
Okay. Hawakan natin. Tulong-tulong tayo dito mga lods. Siyempre, tulong-tulong tayong kakain. Tulong-tulong din tayo magluto, di ba?
Binibigyan na lang tayo.
So, ang gagawin natin, yung sauce natin, yung pinaka-sarsa, kailangan mai, ano natin, may paibabaw natin para lahat ma- magkaroon ng flavor, no?
Okay naman yan, sabi.
Tama ba?
Oo.
Tama, sir.
Kasi grabe yung on the beach.
Yan.
Wawa, ano?
Yan, talaga naman, lumalabas na yung totoong kulay.
May in-exercise.
Hindi na ba natin hinati yung ano?
Nagtain-tain, nagbayad.
Yung?
Yung crab?
Ginamot.
Hindi na. Maliliit lang naman eh.
Oh, sa bagay.
Pinaka, parang,
Pero para makadagdag lang ng flavor.
pinaka,
Alabas pa rin yan.
Grabe yan. Talagang panalo yan. Ano ka? <laughs> Kinagat ka.
parang,
Kinagat ka ata. Wow. So saucy.
ayoko rin naman na may sakit siya.
Ito, parang tabingin na.
Yan lang.
Yan, parang hindi natin na-estimate ng ano. Ah, kulang yung ano natin ah.
Ito lang ang pare.
Kawa natin ah.
Ano yung ano niya?
Ano
Oyster. So, masabaw pa. Oo.
Oh, gusto ko masarsa eh. Dagdagan natin ito. Ito ilalagay natin guys, yung pinag-blancha natin. Pero syempre yung papatiningin muna natin. Tama ba, chef?
Hindi na.
Tining. Ah, rekta na. Rekta na pala, pwede naman. Pero kung medyo maselan kayo guys, pwede nyo siyang i... Tawag doon?
Ay,
Ah...
Kasalain. No.
Uh, oh, sasalain. No? Yan, pwede nyo siyang salain.
sila. Sabi daw, may bacteria.
O, kamusta ka dyan, Kuya Bob? And abang busy si Kuya Bob yan, nagpapausok siya. Papaapoy, no? Ang ginagawa mo ngayon, Kuya Bob? Anong tawag dyan? Ah, nagpapa... Tama, paypay nga, oh. Galing, oh. So yan, okay na yan pagka ganyan. O hindi pa?
Pa?
Ay, hindi pa. Hindi pa raw. So, antayin lang natin. Babalik lang tayo. Kuya Bob, babalik lang kami sa'yo, ha. Guys, nandito na ang lahat. Yan.
Ay, nandun pala si Bob, nag-iihaw pa. So yun, dito tayo sa, ano tawag dun? Ah, second phase ng second phase.
<laughs>
Mamaya na, wala pa, hindi pa nakainom si W. Hindi pa nakainom si W. Mamaya na.
Hello, grabe. Eh, ako hindi ako nakainom.
Uy, ano yung ano? Nakantay ni Bob eh.
Yung?
Shout out, Mami.
Kaya pinagpakita ko na one hundred kasi one hundred ako dito.
<laughs> Kaya sige, Bob. Flex mo, flex mo, pre. Flex mo. Nanan Clothing, Nanan Clothing. Nanan Clothing, yan.
<laughs> Oh.
Yan na. Yan, Kuya Bob, oh. Kita mo yung tela, talagang comfortable, comfortable.
Maganda, maganda. Dream big survive.
Cotton.
Ano ako?
Ay, ah, so yun.
Dream planado. Ano ba yan?
Dito ka, pre. Tingin ka dito, pre.
Politiko na yan sa isip. <laughs>
Ano daw?
Dream planado daw.
Paldo.
Dream planado.
Paldo, paldo.
Yan, dream planado. Talikod, pre. Talikod. Yan.
Wait, wait. Punta ko parang punta.
Hindi, okay lang. Para makita nila yung pagka, ano niya.
Yung backpain mo, yung pagkakuba mo daw.
Ayan. So, ayan po. Kung mapapansin niyo yan, medyo slim naman siya, pero high blood po yan. <laughs>
Kala ko yung damit, ba't ko yung suot?
High blood yan siya. Ay, yung hindi, yung ano natin, yung branding natin. Pakita mo yung branding, pare.
Ano yung branding?
Ayan yung branding. Branding.
Nanan.
Nanan, Nanan Clothing tayo, guys.
Eh!
Yan.
Eh!
Yun. Sabi nila, mag, ano sabi mo, Queen?
Tema.
Ano sabi mo?
Dapat sinimulan na. Ako nagpaalam ako.
Ang? O, ang inuman, sinimula. Ang tanong ko naman kay Dan, sabi ko, nakapagpaalam ka na ba? Oo. Ako di ba?
Ako nagpaalam na kasi nyo tanungin ako batas.
<laughs> Alam naman namin.
Nagpaalam ko, sorry.
Alam naman namin yun.
Wala namang magagawa eh.
Oo, wala naman.
Batas.
So ngayon, nakapagpaalam na daw si Dan kay, kay Queen, okay na.
Ikaw nagpaalam ka.
Kaso, ako hindi pa nakapagpaalam.
Kanya-kanya yan, siyempre. Ano ka kalakas?
Master, baka naman.
Ha?
Siyempre, second night na nga eh, di ba? Second night na pagdating ni Bob. Kay ni Dan, alam niyo ba may kukwento ko? Kailan ba yun na umuwi ka dito, pre? Karaan.
Oh.
Yun na.
December.
Pero baka wag na lang kasi ano.
Ay, dalang isip agad.
Censored, censored. Yun pala yung isa-censored natin. Mga ganun.
Ay, naku, naku.
<coughs> Hindi, pag-alis na lang ni Dan yung nagwalwalan kami. Kumain kami ng ano yan? Kumain tayo ng, yung maanghang?
Ano yun?
Sangyup?
Hindi, yung
Ano yung sangyup?
Samyang.
Samyang?
Samyang, oh, Samyang. Level five. Level five ba yan?
Doon sa ano?
Oo, sa Mescom.
Ah, ay, sa West Com.
Level five siya. Level, level five siya mga lods.
Ito yung sa West Com ba yan?
Ah, tapos.
Hmm, tapos habulan tagay, habulan tagay.
Doon sa inyo? Ha? Ay, oo.
Oh, ano oras yung flight mo nun?
Nung time na yun?
Ay!
Ah, matagal na yun ah.
Hindi ko na maalala.
Oh, hindi niya na maalala. Ako hindi ko na rin ma...
Sabi ko na sa'yo yung mga hindi mahal.
Oh, hindi ko na rin maalala.
Ako di wala rin ako naalala.
Nagkakaedad na eh.
Hmm.
Wala rin ako naalala.
Tagal na nun.
Tagal na yun. Anong taon ba yun?
Pero babalikan natin yung mga videos natin dati. Baka may maalala tayo.
Wag. Wag yung bukan.
Huwag na, oo.
Wag na, wag na, wag na,
Mabuksan.
Wag.
wag na, wag na. <laughs> Hindi, joke lang yun.
Yung anong mabuksan? Bakit?
Hindi.
<laughs>
Mabuksan.
Maganda. Buksan na.
Wag na na. Buksan na. Asan na?
Wala na.
Bumili na ba kayo?
Wala pa. Hindi ka pa nakapagpaalam eh.
Hindi na. Hindi na kailangan magpaalam, pre.
Kailangan muna muna.
Paalam ka na.
Tingnan natin kung <laughs> walang bisa.
Pumayag ka na.
Dandil, dandil, dandil.
Ha?
Dandil.
Paalam mo na, paalam.
Hindi, alam na yan ni Ani. Alam na yan ni Ani. Alam na yan ni Master. Mga lang, isang baso lang. Ay, hindi. Oh, isang baso tagay lang tayo dyan.
Iiwan.
Hmm.
Isang baso na tagay lang.
Yung iiwan.
Ah, iwan.
May iwan.
So, kakain na kami mga lods.
Yung katan...
So, yun guys, uh, tapos na kami. <laughs> Hindi ko na na-video, hindi ko na na-montage. Pero alam ko si Queen na montage niya yun kanina. Na-video mo ba, Queen, yung ano natin, food natin? Ayan, tapos na ang lahat, mga Lodi Cakes.
Oh, diba?
<laughs> Ah, siyempre. Kaya atin yan eh. Kaya natin yan. Lahat ba atin yan?
Hindi ako.
Ano ba naman yan? Wow, sorry sa po na yan. Tingnan mo. Di ba? Sarap yan.
Okay.
At syempre, ang uh, <laughs> syempre ang ating host, ang siya ring uh, <laughs> so yun, hindi ko na video kanina, pero ang sarap, sarap naman luto ni
Wala na. Pamasahe.
Pamasahe.
Sukli-sukli.
Chef Glenn.
May ano pa.
Thank you.
Biruin mo isa lang binigay.